Hello po. Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning po. Ngayon po ay 17 ng Abril 2025 at ang oras po dito ngayon sa Los Angeles, California ay alas 6:30 ng umaga. Araw po ngayon ng Huwebes. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa bakit hindi lulusot si Rodrigo Duterte sa ICC. Yan po ang tatalakayin ko ngayon. Natatalakay ko na ito dati pero pahapyaw lang o hindi talaga yon ang topic. Opo. <laughs> Ngayon ay tatalakayin ko ito. Ito lang ang topic ko. Bakit hindi lulusot si Rodrigo Roa Duterte sa ICC? Ang iba pa nga na nagtatopic dyan ay ang sabi nila, ang title nila ay hindi na makakabalik ng buhay sa Pilipinas si Rodrigo Roa Duterte. Yan po ang topic nila. <laughs> Opo, hindi na raw makakabalik ng buhay. Pero ako ay medyo hindi naman ganun. Ang topic ko ay hindi siya lulusot sa ICC. O hindi niya kayang labanan ang yung parusa na igagawad sa kanya ng ICC. Yan po ano. At marami na po ang nagtatalakay nito o nagbablog patungkol dito na tama naman. Kaya nga lang, kaya ko naisipan ito ay ang dami po kasi na mga bayaran na nagbablog naman ay sabi nila ay makakalaya na raw, ganun. O maipapanalo daw, ganun. Mananalo sila o makakalaya o makakabalik ng Pilipinas. Yun po ang pinaglalaban nila. Pero kung titignan ko po yung mga reason nila, wala eh. Walang reason eh. Basta sasabihin lang nilang ganon, ay simple kung bayad sila o bayaran sila, ay kukunin nilang bayad eh. <laughs> Yan po. Pero yung masusing pagpapaliwanag o ano ba ang batayan nila, bakit makakalaya?
May nagsasabi na kidnapping daw yun o illegal o hindi raw makatao. Ay, <laughs> yung mga ganun po na mga kwan ay mahirap po yan eh kung yun lang ang rason. At parati ko na nga na sinasabi dito na ang Biblia po hindi po inilalaban ang human rights. Kasi nga ang tao, sang-ayon sa Biblia, ay alipin po ng kasalanan. Alipin ang tao. Paano may rights yan? Ang nakasulat po sa Biblia, for it is for freedom that Jesus Christ set us free. Ngayon kung hindi ka ma-set as free ni Jesus Christ, alipin ka ng kasalanan. Anong karapatan mo? Wala kang karapatan kasi nga alipin ka ng kasalanan eh. Alipin ka ng kasamaan. Diyan sila nagkakamali. For it is for freedom that Jesus Christ set us free. Oh. Do not use your freedom to entangle again in the slavery of sin. Yun po nakasulat sa Biblia eh. Slave nga ang tao eh. Kaya kung yan ang ilalaban nila, ay walang kwenta yan. Oh. Yung nga, yung example ko, hindi ba? Although na maliit lang ang kaso ni Jojo Marbinay, maliit lang yan. Pero concrete example yan na nakita natin yan. Nakita natin na nung nilalabanan nila ang martial law, nilalabanan nila si Marcos, ayaw nila ang diktator, o dictator, ayaw nila ang political dynasty, ay ano ngayon ang nangyayari, hindi ba? Oh. Although na, yan ang sinasabi ko ay maliit lang yan. Maliit lang yung <laughs> mga value na nakukuha dyan siguro kasi mayor lang yan eh. Oh, sa Makati. Ikumpara sa buong Pilipinas. Oh, pero ini-example ko lang po dahil nga ang tao po ay alipin ng kasalanan. Pag nakaupo na sila dyan, pag sila na ang authority, ay nag-iiba eh. Kasi nga pupunta siya doon sa pagkaalipin niya sa salapi. Yan po. Yan po ang katotohanan dyan. Pero nalalayo po tayo, ano? Nalalayo tayo.
Bakit hindi lulusot ito si Rodrigo Roa Duterte? Ito po ang talagang reason ko dyan. Kung ang mag-testify laban sa'yo ay sugo mo o kasama mo sa paggawa ng krimen, mahirap po baliktarin. Opo, detalyado po yan eh. Pag ang mag-testify, yung mismong gumawa ng krimen, mahirap pong labanan yan. Mahirap. Yan po ang main reason ko. Na biblical po yan. Ulitin ko lang ano, kung ang mag-testify laban sa'yo ay yung dati mong kasamahan, yung nagplano o kasama nagplano, o talagang yung gumawa ng pagbaril o ng krimen, ay mahihirapan po talaga na lumusot. Yung mastermind na itinuro. Ay bakit naman bumabaliktad? O, ay bakit ang tawag natin dyan ay betrayal? Bakit may betrayal? Ay nagbabago po kasi ang kaisipan ng tao eh. Nagbabago. Opo. At siguro nagsisisi, isama na rin natin dyan, nakukonsensya, kaya ganun, bumabaliktad po yung mga taong isinugo. Ngayon, ang tao po na isinugo ay si Lascañas at saka si Matobato. Ay mabigat na po yan. O, detalyado at saka yung mga taong kasangkot ay kilala nila at yung mga tao na napatay ay kilala nila o mayroong ganong tao, <laughs> mayroong ganong nakarecord na nabuhay na tao. Hindi ba? Nabuhay talaga na namatay nung ganun. Ay ang mga kaanak ay naandyan pa. <laughs> Hindi ba? Mahirap pong lusutan yan. Yan po ang sinasabi ko. At itong pangalawa ay idagdag pa natin yung mga atraso po ni Rodrigo Roa Duterte. Grabe po ay mahirap po na lusutan niya yan. Bakit po? Siguro tatanungin niyo po ako. Kasi may pangako po ang Diyos ay na do not take revenge, my friend. Vengeance is mine, I will repay, says the Lord of hosts. Yan po ang nakasulat eh. Siya ang gaganti eh. Yan nangyari <laughs> ngayon kay Kwan po, kay Rodrigo Roa Duterte. Si De Lima ba ang gumanti dyan? Hindi. Walang kakayahan si De Lima. Wala. Pero ibinilanggo nila yan Nang walang kaso o gawa-gawa lang ang kaso. O, natatawa nga ako eh, nung nagsasalita si Alan Peter Cayetano, hindi ba? O, si Alan Peter Cayetano nagsalita doon sa Senado eh. Na ang sabi niya, mas mabuti pa daw ang makalaya yung 100 na guilty o yung gumawa ng krimen, mas mabuti pa raw makalaya yung 100 katao na ganun, na guilty, kisa ang isang taong ibilanggo na walang kasalanan. Yun po ang <laughs> sinabi niya eh. Ay dapat naalala niya anong ginawa nila kay De Lima. O halos 7 <laughs> taon po yan na nakabilanggo. O, iyan po ang pagbabayaran ni Duterte. Kasi si mismong kwan eh, mismong si Alan Peter Cayetano, alam niya yan eh, na ibilanggo mo yung isang tao na wala <laughs> namang kasalanan. Oo. Ay grabe po yan. At ito nga, nakikita ko, hindi naman, o walang kakayahan si De Lima na gumanti ay. Pero, ayan na nga, hindi ba? Oh, bakit nangyari yan? Oh, from Hong Kong, hindi ba? O, bumalik ng Pilipinas, o, dinakip na siya. At yung vlog ni Attorney Bueno, ang ganda nun, yung from president to prisoner. Ang ganda nun. Pakinggan nyo po yun. Rene Bueno ata yun. O, ako nga eh, sinagutan ko eh. Ang sagot ko sa kanya eh, from palace to prison. Yun ang sagot ko. O, maganda yung topic mo kako, attorney. O, pero ako ang topic ko dyan, from palace to prison. Di ba? Palasyo, hindi ba? O, Malacanang, palasyo yan eh. O, tapos, doon na siya sa detention center ng ICC. Ayan po eh. Kaya mahirap talagang lulusot kasi nga sa laki ng kasalanan niya na hindi kayang singilin ng tao eh. O, si Trillanes, hindi ba? Pinardon na. Pinardon na po ng... Actually, nag-umpisa yung pardon ni Trillanes sa Kongreso. Tapos, umabot ng Senado, approve. Si PNoy lang ang nag-execute. Batas po yan ha, batas.
Pinardon. Ay ngayon, ay ito si Rodrigo Roa Duterte, gusto niya single-handedly, hindi ba? Single-handedly, parang ganun niya sa ICC na tiniwalag niya tayo sa ICC. Gusto niya single-handedly iribuka yung pardon ni Trillanes. Ayan po, ay adi double <laughs> jeopardy na yan, hindi ba? Oh, hindi ba? At saka hindi pwede yung kasi nga batas ang gumawa eh, o ang Kongreso po ang gumawa eh. Dapat Kongreso ang mag-revoke o ang magrevoka. Ay pero nga, ay simple, ay maraming advisory. Ha? Nawawala ba ang application niya? Wala siyang application? Oh, biglang cannot be located ay <laughs> yung application niya. Hinahanap kunyari ni Kwan. Oh, yung si, sino ba yun? Yung Attorney General yun eh. <laughs> Hindi ba? Si Calida ba yun? Oo, si Calida. Oo, nawawala daw eh. Oo. Hulihin yan, sabi ni Kwan eh, ni Rodrigo Roa Duterte eh. Huhulihin daw si Trillanes. Oh. At ang huhuli pa ay nagbubulunteer si Robin Hood Padilla. Oh. Ay mabuti ay senador pa noon si Kwan, si Trillanes. Nagtago na siya sa Senado. Hindi ba? Oh. Iyan po ang pang-aapi o yung mga atraso na pagbabayaran niya. Hindi ba? <laughs> Amak po, na pardon na yung tao. Sa kasaysayan po ng Pilipinas, wala po nangyaring ganyan eh. First time lang sana yan na mangyayari kay Duterte. At ito na nga ano, halos lahat po yan first time eh. Yung nasiro ang mga oposisyon nung 2019 election. O, first time po yan. At ngayon naman, first time naman na may presidente tayo na nabilanggo sa The Hague. Ayan po ano, para maintindihan po natin. O, bakit ba nangyayari yan? Ay ito nga, ibibigay ko yung Bible verse. Opo, napakaikli lang po nito. Pero sigurado at wala kayong kwan eh, maitatanong, no question asked pag narinig nyo ito. Pero bago ko po ipagpatuloy ay hayaan nyo muna na pasalamatan ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin. Ay ito po sila, no? At salamat po sa inyong lahat. Kay Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Chalan, Elenita Sklapler ng Germany, Ben Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querty Q, Juna M, Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiyasmin San Juan, Roman de Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Shigaku, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andiguid, Lini Bungat, Agripino C. Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, CJ Torio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edilberto Infante, Bus Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rupino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Refran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumos Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Selmihener Dogarde, Rubin Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintac, Leonardo Asibis at saka si Josito C. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin, subaybayan at suportahan. Ito po sila, ano, si Michael Apasibli Bulletin, Attorney Enzo Recto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kaosing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pichay, Kapihan ni Atat Ago, Demjus Journey, Kakampink ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal de Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan. At nakikita ko po, mga kababayan, mga minamahal, na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na sa ating discussion. Ang i-discuss ko po ngayon ay bakit hindi lulusot ito si Rodrigo Roa Duterte sa ICC. Hindi po. Kasi nga ito, Psalms 55 verse 12 hanggang 15.
Babasahin ko lang po ano, at ang sumulat nito o ang nagsalita nito ay si King David. Pero ito ay binanggit din ni Jesus Christ ng personal. Opo, binanggit niya po ito. Ay talagang ganun po eh. At pag binanggit po ng Panginoon, ay sure po yan. Opo. Hindi natin pwedeng labanan yan. O ito po ano, if an enemy were insulting me, ito na yung version na napakadaling intindihin. Opo, ano, yung New International Version. If an enemy were insulting me, I could endure it. If a foe, kalaban, hindi ba? If a foe were rising against me, I could hide. But it is you, a man like myself, my companion, my close friend, with whom I once enjoy sweet fellowship at the house of God, as we walk about among the worshippers. Ayan po ano. Ay baka tanungin nyo ako ay <laughs> saan dyan ang nakasulat na hindi lulusot? Ay hindi nga nakasulat, pero read between the lines. Ayan po. If an enemy were insulting me, I could take it. Pag enemy ko ang nag-iinsulto sa akin, kaya ko yan, sabi niya. If a foe o yung kalaban ko ay tumataas laban sa akin, I could hide. Magtatago lang ako, sabi niya, tataguan ko lang sila kung mga kalaban ko yan, hindi ba? <laughs> Oh. But it is you, sabi niya eh. Ay, ikaw eh, sabi niya eh. A man like myself, kasama niya eh. O siya ang gumawa eh. O siya ang nagsugo eh. <laughs> A man like myself, my companion, my close friend. Hindi po lulusot yan dito kasi tatlong beses inulit eh. A man like myself, my companion, my close friend. O, yun ang mag-testify sa'yo, eh, hindi ka lulusot. O, hindi ba? Kaya po, hindi lulusot ito si Kwan eh. Hindi lulusot ito si Rodrigo Roa Duterte eh. Kasi nga, yung dati niyang isinugo, ayun ang mag-testify eh. Oh, hindi ba? Oh, puntahan natin saan naman sinabi yan ni Jesus Christ. Maraming beses po na sinabi ito ni Jesus Christ, pero ito po ang pinakamalapit, ano? Ang account ni John. John 13 verse 18.
I do not speak concerning all of you. Sabi po ni Jesus Christ, I know whom I have chosen, but that the scriptures might be fulfilled, he who eats bread with me has lifted up his heel against me. Ayan po ang sinabi ni Jesus Christ. Ang sinasabi niya dito, si Judas, yun ang magbibitray sa kanya. Yun po ang sinasabi niya dito sa John 13 verse 18. Maraming account po ito, ano? Maraming ganyan ang pagkasulat, pero ito ang pinili ko sa John 13 verse 18. I do not speak concerning all of you. Hindi ko sinasabi kanya na lahat kayo. I know whom I have chosen. Alam ko kung sino ang pinili ko, sabi niya. But that the scripture might be fulfilled, para matupad kung ano ang nakasulat sa scripture o sa Biblia o sa Testamento, he who eats bread with me has lifted up his heel against me. Kung sino yung kasama ko na kumakain ng tinapay ngayon, o yun nga, kasama niya eh, companion <laughs> niya eh, o kaibigan niya eh, has lifted up his heel. Yung sakong daw ay itinaas laban sa kanya. Ang ibig sabihin, lumaban sa kanya. O ibibitray siya. Yan po ang ibig sabihin yan. O, ay, yun na nga, hindi ba? Kaibigan niya. Hindi ba? O dati niyang kasama, isinuplong siya o itinuro siya. O yan si Jesus Christ. Malamang hindi nila kilala eh. Yung huhuli sa kanya hindi kilala o hindi pa siya nakita ng personal. O, ganun po yan. Kaya parang ang nag-deliver ay si Judas doon sa mga huhuli. O. Kasi si Jesus Christ nangangaral lang po yan sa liblib na pook eh, sa mga baryo-baryo. O, hindi naman siya dyan sa Jerusalem eh, hindi naman siya <laughs> umabot dyan eh. Hindi siya umabot mangaral dyan. Kaya hindi siya kilala dyan. Opo. Ito po yung sa Psalms naman, ano, sa 41 verse 9, kung hahanapin natin saan ba nakasulat. Kasi nga ang sabi niya ay so that the scriptures might be fulfilled. Ito po ano, Psalms 41 verse 9, even my own familiar friend. Ang ibig sabihin niyan, my confidant. Sa ibang version po, even my confidant in whom I trusted, who ate my bread, has lifted up his heel against me. Yan po ang nakasulat. Kaya nga po ay dugtong-dugtong po yan eh. Oh. At dyan siguro nakuha yung confidential fund kasi nga even my own familiar friend na sa iba, even my confidant. Oh. Hindi ba? Oh, ay baka nga ay isusuplong pa siya ng iba dyan eh. Ako hinihintay ko pa na mayroon pang ibang tao na dati niyang kasamahan na gustong malibre o gustong bumaba ang sentensya o gustong ipaliwanag na wala siyang kinalaman dyan, sumusunod lang siya sa utos, yun pa ang magdidiin sa kanya eh. Hinihintay ko pa yan na mangyayari. Kasi nga, natural lang yan sa tao. Ang tendency ng tao ay ililibre niya ang kanyang sarili. O, puwera pa yung kila Matobato at saka kay Lascañas. Puwera pa yun. Baka mayroon pang dalawang confidant niya na itatakwil na siya o ibibitray na siya. Yan po eh. Lalo na kung pinaghuhuli na yan, hindi ba? Kung hinuli na yan si Bato de la Rosa ay baka kakanta na yan eh. Yan po ang sinasabi ko dito na ay dahil nga sa bigat ng mga kaso, di ba? Mahirap takasan yan ni Duterte. At lalo na yan na may mga pag-amin pa siya in front of the media. Hanggang ngayon, nasa YouTube pa yan eh. Hanggang ngayon. Oh, si Bong Go, ang sabi niya, patay? Ah, hindi. Sabi niya, 1 milyon, patay. Sabi niya, oh, kalahating milyon, buhay. Sabi niya eh. Oh, 2 million, lumaban. Yun ang sabi niya eh. Ay kahit na bali-baliktarin mo yan, ay ganun din eh. Patay, 1 milyon, buhay, kalahating milyon, lumaban, 2 milyon. Oh, nasa YouTube po <laughs> yan. Kaya hindi lulusot po eh. Oh. Ay kung tanungin siya, ay ituturo niya yan si ang may pakana niyan o ang nag-utos niyan. Ganun po ano. O sige po at hanggang dito na lang po ano, at sana po sa ating pakikinig ay ay may natutunan tayo at nakakuha tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Ano? Salamat po ng marami. Salamat po.